Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo, kakabsat. Ano pong ulam ninyo ngayon pananghalian? Ito, inasimang, ang tawag dito? Sigarilyas. Galyang, sabong ti katuday, tapos yung kwan, bunga ng singkamas. Okay, Mazin George. Ano bang Tagalog ng galyang? Ang sarap ng pagkaasim niya, kakabsat. Oh, unang subo para sa inyo. Sakto lang yung asim niya sa akin. Alat. Tapos manamis-namis yung gulay. Bangus.
Yung buntot, ulamin ko ulit mamayang gabi. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, lagi niyo po silang gagabayan at always na bigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.